Ito yung <clears throat> resulta ng paghanap namin ng mga hipon. Pagbalik namin sa bahay, by di.
May rasyon na naman.
<laughs> Rasyon. <laughs> Rasyon na naman. Dito yung pinakatalent ko talaga. Yung para kong sinasabunutan, ini-imagine ko yung aking kababag. Shout out po dyan. Ito lang naman. Ito lang naman ang dakilang pako.
Hindi ganyan, ganyan, no?
Aray ko. Bunot lahat.
Ganon yun. Sabunutan mo.
Ganun ba yun?
Ano?
Mm.
Sino sasabunutan mo?
Umanda siya.
Yung yun? Yun yun sabunutan mo na yun?
Ganito oh. Ganito ako pag galit. Dinadaan ko na lang dito.
Mahirap yung gano'n mo, ano yun, kay daganan ka lang no, para kang na ano, ng pison.
Nadig. Ito yun guys. <clears throat> Intro ng aming Ramadan. Oh, andyan na yata si tatay, te. Nagbusina ba? Oo nga, si tatay yun. <clears throat> Tingnan mo daw, tingnan mo lang, silipin mo lang at baka ako hindi tiyak. Tingnan mo lang. Hindi ba? Pinatakbo lang kita. Para bumaba yung hipon.
Baka bukas na umaga yung krema na yun.
At ito na nga po, pagkatapos namin maghanap ng hipon, ay kami nautusan pa. Pero kami nakakain na din ng hipon.
Kailangan ko maagang bukas.
Kailangan namin umabawal alas 4 pala.
Hoo! Pinas na yan.
Pambihira. Sigurado may luto yung matandang yan bukas, te.
Malamang sa malamang.
May krema eh. Diyos ko.
Buti sana kung mag-order lang.
Ayan ang aking kabady.
Paano? Ano, ganun ang pagsabunot.
Oo. <laughs> Bay, yan laki mo na yan. Mananabunot ka. Magulos dili ka.
Ano, sasampulan natin yung pinsan mo?
Wag. <clears throat>
<laughs> Sa tanang buhay, umabot ako ng ganitong edad ko, wala pa akong nakaaway.
Wala pa tayong sinabunutan.
Wala pa akong kaaway na tao.
Ang sinabunutan mo lang ay isa.
Oo, alam ko yun. <laughs> Yun na yun, yung sinabunutan ko na yun.
<laughs> Alam mo din yun.
Alam mo yun.
<clears throat>
Ganun magsabunot. Hawak tenga.
Tapos i-upload ko yan.
<laughs>
<laughs> Ang bihira.
Saway na bata.
Uy.
Bad yan. Para anti-guidance.
Parental guidance talaga yan. Grabe naman itong pako na to. Saan ba nila to kinuha? Sa ulahan ng kalabaw.
Ulahan ng kalabaw yata to. Huwag mo nang anong yung mga maiksi, mga maliliit.
Yung mga pandak, itabi-tabi.
Oo, tabi mo yung pandak na yan. Maingay yan.
<laughs> Basag.
Pambasag trip ba? Nagpipilit, nagdaan, nag-ano ba? Naggagala. Aba. Ano ba kang ginagawa doon? May maniho naman kaano-ano. KG.
KG yung maneho natin, no?
Di na lang nag-ikot-ikot siyang minsan lang nga tayo naglalabas eh. Wala na nga siyang trabaho. Tamad din talaga. Ang sarap din sa bunutan yun eh.
Sasabunutan mo pa, kalbo na nga. <clears throat>
Kalbo ba yun?
May kaunti pang natitirang buhok.
Kalbo ba yung maniho natin na yun?
May konti.
Hindi ko kita yun eh.
Ang dami nitong pako na to ah. Tama na ba yan? Mabubulok din lang yan.
Tatapon natin kasi yung luma. Kaya huwag kang tama-tama dyan.
Sobrang lamig, Inday. Ang lamig na nadarama ko sa ginastos natin.
Nagbibilang ba ng barya? <laughs>
<laughs> Ayun na natawa ako dun sa part.
Alam mo yun, na kinakabahan ka na.
<clears throat> Oo.
Baka ma-short pa. At magbalik kami sa ano. Ay, kawawa naman tong kahira ko eh. Nagbibilang ng barya doon sa likod ko.
Ganyan talaga. Pinoy tayo. Buti sana pwede bang tawad na lang yung ano dito?
Buti. Buti na lang
<clears throat>
yung kasir doon.
Oo, kahera.
Inaano din kami.
Kasi kilala nila tayong Pinoy. Kaya tayo mahilig sa discount.
Sabi niya, no more money.
Sabi niya, <laughs> akin na ang ano, ano yun, number. Baka may discount.
Ang iniisip niya, baka may discount. Ayun pala, wala namang discount.
Wala naman na tayong discount dyan kasi matagal na tayong ano eh. Hindi nabili dun.
Hindi ka mo.
Hindi tayo regular na namimili.
Hindi yung product, kung may discount o wala.
Ito naman po ang jerjer.
Ay.
Guys.
Ano ba yan? Jerjer mo day, walang sarap.
Walang sarap, walay lami.
Tingnan mo, ang lalaki pa nito, oh.
Tama na yan! Alas 11 na eh. Alas 11.
Pag dito yan darating si tatay ngayon ay. Bahala siya dyan umaga na matin.
Pag hindi darating yan si tatay ngayon ay, huwag na siyang umuwi.
Tanda na.
Huwag pala at may sahod tayo bukas.
Wala na din tayong sahod. <laughs> Ay, ito nang pinakamahirap. Maliit naman tong jerjer nila ngayon.
Ha?
Maliit yung jerjer nila ngayon.
Baka maliit yung nagtanim niya.
Huh?
Maliit. <clears throat> Bakit maliit nga itong jerjer nila?
Ato, natipos yata to.
Baka ano to, panganay kaya bansot.
Oo, manang-mana dyan sa naghimay na isa dyan ba?
Manang-mana sa naghihimay. Pero sabi nila, yung maliliit daw yun yung masasarap.
Saan parte?
Ha?
Saan?
Huwag ka maingay. Ang tawa, oy.
<laughs>
<clears throat> Naloko na.
Maingay ka ba, bay?
Ha?
<laughs>
Oo, doon sa panda, maingay ako. Bakit? Anong tanong yan? Uy, nakakain ka na ng hipon eh. Bihira ka ha. Itong aking kasama mga kabayan eh. <laughs> Maingay.
Ako pa nga yung maingay.
Nalasbog na yung <laughs> kangkong kanina sa panda eh. Di niya pa napili-pili.
Uy, alam mo bang taga-bundok to eh.
Dami niyang pinipili.
Kilalang kilala yung kangkong. <laughs>
Grabe.
Kaya kinikilala ko muna kung
Nasaan yung puno ng kangkong? Tinapon mo? Ay, bakit mo tinapon? Tatanim natin yan sa labas ah.
ikaw naghihimay.
Ay, bay, nandyan pala. Nandito pala.
Eh, pambihira ka, itatanim ko yun.
Mamaya.
Ay!
Oh.
By day. Oo nga ba, yan? Nasaan yung mapuno?
Ayan oh, yung puno ng kangkong.
Eh, tatanim ko yun doon.
Tanim natin. Para di na tayo bibili.
Oo, para
Kamahal-mahal noon. Isang tali, 10.
wala lang, uy. 7 lang yun.
7 lang ba?
Mm-hmm.
Per kilo siguro 10.
Hindi, ang ano palang kilo noong 10 ba yung ano, yung Chinese pichay.
Chinese pechay.
Mm.
Buti hindi tayo bumili ng Chinese. Eh, meron na ditong Korean pechay na dumating. Pwede na yun.
May rasyon tayo. Matagal-tagal na din yung 6 na ano ah. 6 yun.
Oo, pagkain natin sa buong Ramadan. Katapos ng Ramadan, me.
Ay, ito klaro me.
Me, nga. Oo nga.
Oo nga.
Ay, ito ang napakahirap himayin pa eh. Kay liit-liit.
Ay, kumuha lang tayo ng pangbukran nila. Inshallah.
Uy, o ganun.
Hmm? Bakit malamig, no? Mga bigo ata sa pag-ibig ngayon ang tao.
<laughs>
Nandamay, nandadamay pa sila.
Anong kinalaman doon sa malamig?
Hmm? Nilalamig kasi ako. Tatlong araw na akong di naliligo.
Oh,
Mm.
sigurado ka ba?
Oo.